Muling nagbabala si Pangulong Duterte sa mga tiwaling opisyal ng pamahalaan. Reaksyon ito ng Pangulo sa isang opisyal ng Clark Development Corporation na umano'y nangingikil sa mga contractors. May report si Asher Cadapan Junior
Binigyang diin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagkasuklam sa katiwalian sa ilang opisyal sa pamahalaan sa isang pagtitipon ng mga Filipino-Chinese sa Manila Hotel kagabi. Partikular na ibinunyag nito ang planong pagpapatalsik sa isang opisyal sa Clark Airbase na nangingikil umano sa mga private contractors.
Kindly sit.
Aniya, naniningil ang tiwaling opisyal ng dalawang milyong piso kapalit ng bawat pagpirma nito sa kontrata sa nagpapagawa ng gusali sa lugar.
I will, I'm just waiting for the P M. I will fire him maybe tomorrow. Basta, eh kasi doon, ang balita, locator, pagka maghingi na ng permit to start to contract, ka, ka, eh, contractor starts to build it, eh, humihingi ng two million. Ako, nagtitiis ako ng one hundred thirty thousand na sweldo. Ikaw, two million kada pirma mo. O di palit na lang tayo ng trabaho. Sabi,
Binantaan din ng presidente ang mga tiwaling huwes na itigil na umano ang kanilang iligal na gawain kung hindi ay pupuntahan niya ang mga ito sa kanilang opisina upang personal na harapin. Bunga ito ng mga pagbinbin ng pagbili ng mga medical equipment para sa mga pulis at sundalong nasusugatan sa gitna ng pagganap sa tungkulin.
sabi ko, nabili na ba ninyo yung ano? Wala pa. Imagine last year. Ang proseso hanggang ngayon. Kaya dapat yung mga judges should be, alam nila proyekto yan. Alam nila equipment yan. Alam nila marami akong sundalo na may, may sugat lahat na. I would need those, pati yung barrack, hyperbaric. That's a chamber na yung may mag-dive ka, may bench ka. So you are placed there inside para
Hinimok pa ni Pangulong Duterte ang Office of the Ombudsman na tanggalin ang mga tiwaling opisyal ng gobyerno sa halip na suspindihin lamang ang mga ito. Asher Cadapan Junior, U N T V News and Rescue.